Good morning guys! So ngayong umaga, andito tayo, nagpapakain tayo ng ating mga guppies. Tingnan natin yung mga albino natin na full red. Ayan. Tapos ito nga na, andito natin yung ating blue panda. Ayun, oh. So ayun yung dalawa natin, yung dalawang lalaki. Ayan, oh. Tapos yun yung female natin, yung isa nagtatago, siguro kako magda-drop na yun o baka nga nag-drop, meron ng tinrap eh, na andito lagi sa buntis po yung dalawa. So ayan oh, may mga kasama pong gapi yan. Pero kung nakikita nyo itong kabilang tab natin, wala na, kaya no, papansin nyo, ayun, ang dami maliliit. Tinanggal po natin yung pinaka parents nila dyan para sila na lang po yan dyan. Tapos yung iba na maliliit dito, naisalin ko na rin din po dyan kasi parehas lang naman po yung lahi nilang dalawa. So, yung mga may naiwan pa yung may mga bagong drop pa uli rito. Pag medyo ano na yung isasama na lang din natin dito para pare-pareha sila paglaki. Tapos ito yung mga naunang batch, ayan, malalaki na rin. Ito na andito sa kabila natin yung ating mga feeder dyan. Ayan. Meron na rin po dyan, may nakita ko, ayun po, kung nakikita niyo sa gilid, ayun, may mga dinrap na rin po sila, parang mga 7 piraso na o ata yan, o 10 pieces yung nakikita natin dyan. So ito na lang yung cross ko ng Santa Claus at saka ng albino full red, wala pa, pero medyo ano na yung ano, tiyan nung ano natin yan, yung dalawang female na jubis na kapatid nung naandito. So antayin na lang natin dyan. Tapos ito yung ating mga YTM na natira noon. So may nakikita ko dyan, medyo malalaki na rin yung mga tiyan. Kasi isa lang yung male natin dyan. So antayin natin. Ito pala yung parent nung naandun sa isang mineral tub natin na ano, yung puro mga fry. Tapos ito yung ating mga mollies. Ayan, nakita nyo, ang dami mga maliliit. Ayan pa, oh. Marami po yan, may mga maliliit dyan, guys. Andito, meron na rin iba na ano eh, parang 3 piraso ata yun. Hindi ko pa kinukuha, ayan, oh. Ayun, nakita nyo, may lumalangoy dyan, mga jubies yan. So, hindi ko pa nakakukuha. So, pakain muna tayo rito. Ayan, natutuwa sila. Itong mga mollies po natin na to ay haluan po yan. Ayan o, makikita nyo, meron po dyan yung purong black. Ayan po, black po yan. Ayan, nasa dulo ng daliri ko. Tapos yan, may mga marble po. Yung combination ng black, white. May mga yun, parang yellow gold, meron puti. Kasi po, magkakahalo yan sila doon, magkakasama. Meron po tayo doon isang female na black po doon eh.
Na madalang maglalabas. So, tsaka yung isang yellow gold. Kaya yung mga lumalabas rito na mas matingkad yung pagka yellow gold at saka ano, itim naman na combination. Doon galing yun, doon sa dalawa na female natin na naandito. Ayun, kung nakikita nyo yun. Sabi, ano, meron pa yung po dyan isang mas malaki-laking kulay o parang orange na yellow gold. Yung black kasi madalang magpakita dyan eh. Kung nililinis lang natin. So ayan, lagyan lang natin sila. So ayan. Nakakatuwa lang sila pagka madami na. So pagka ano natin, lalagyan tayo ibang kulay para mas maganda kasi mas maraming kulay. Mas nakakatuwa sila tignan lalo pagka clear po yung tubig. Ayun o, ang sarap nila kumain. Oh. Eh, may mga lalaki pa tayo, mga big mama na tinatawag nila. Mga buntis pa po yan. So magdadrop pa uli yan. Antayin lang natin. O, ayun. Pakainin lang natin sila. Pakainin. So ayun guys, sana nagustuhan nyo yung ating video today. Pagpapakain natin at update sa mga ano natin. Sana ay dumami pa sila. Ay, medyo malalaki na yung ano natin konti eh, no? Yung ilang piraso natin bagong labas na AFR. Tatlo ata yan o apat na piraso. Ayan. So meron pa doon na sa ilalim. So ayan po, maraming salamat ulit sa panonood. Thank you for watching at happy fish keeping!